Pag Halloween, madalas nating pag-usapan ang mga nakakatakot. Pero mas nakakatakot ang mga sakuna, kagaya ng bagyo at lindol, lalo na kung hindi natin alam ang tunay na halaga ng pinsalang iniiwan nito. Ang Pilipinas ang pinaka-at-risk na bansa sa buong mundo. Pero karamihan sa mga tala ng pinsala sa bansa ay nakatuon sa mga nasirang bahay, tulay o pananim. Inirerekomenda sa pag-aaral ng PIDS na palawakin ang pagsukat sa pinsalang dulot ng sakuna. Hindi yung kung ano lang ang nakikita o nararamdaman kaagad, ay iyon lang ang bibilangin. Kaugnay nito, kailangang palakasin ang kakayahan ng mga ahensya at LGU sa pagkolekta ng kinakailangang datos. Higit sa lahat, pag-ugnayin ang mga polisiya sa klima, sakuna at rehabilitasyon. Kung tutuusin, hindi talaga multo ang dapat katakutan, kundi ang kakulangan ng datos tungkol sa pinsalang dulot ng sakuna. Dahil kung kulang ito, kulang din ang ating basehan ng kung ano ang kailangang iayos at paghandaan.